Matagal ko na itong charger na ito. Binili ko pa noong Nobyembre siyam, dalawang libo dalawampu't dalawa. At kahit tatlong taon na ang lumipas, nakakatuwa dahil accurate pa rin ang charging niya hanggang ngayon. Hindi nagbago ang performance. Ginagamit ko siya ngayon para i-charge ang LiFePO four fifty ampere hour battery ko. Naka-automatic mode ako at sobrang smooth ng charging, sakto ang pag-akyat ng voltage, walang sabit, at hindi siya nag-o-overcharge. Isang daan at apat na pung watts ang charger na ito at kaya niyang maglabas ng hanggang sampung amps. Ramdam mo na may lakas siya pero controlled pa rin ang takbo. Hindi nagiinit ng sobra, steady lang. May apat na stage P W M charging cycle siya, kaya step by step ang pag-charge. Hindi sobra, hindi rin bitin. Kahit may pulse repair function siya para sa lead acid, okay pa rin ang resulta sa LiFePO four ko. Kompleto rin sa protections, overvoltage, overcurrent, overheat, at reverse polarity. Kaya habang nagcha-charge, kampante ako na ligtas ang battery. Pag nag-full bars na sa L C D o tumigil ang pulang ilaw, automatic siyang lumilipat sa floating mode. Ibig sabihin, tapos na ang charge at naka-maintain na lang. Sa automatic mode, gumagana siya sa around thirteen point eight to fourteen point three volts, kaya pasok sa safe range ng LiFePO four. Hindi siya lumalagpas sa high-risk level. May manual mode din na halos labing-anim na volts, pero hindi ko ginagamit kasi hindi dapat sa LiFePO four. At reminder lang, huwag takpan ang cooling hole para tuloy-tuloy ang airflow. Sa totoo lang, kahit tatlong taon ko na itong gamit, reliable pa rin. Consistent pa rin ang charging at hindi siya nagluloko, sulit na sulit, at hanggang ngayon maaasahan ko pa rin.